Ang last year niya, metong sa ano, na po ang ano. Ang
Morning, sir.
Good morning.
Morning, boss. Yan, lipat kami, lipat. <laughs> Mas maganda dito. <laughs> Lipat kami kasi maraming bawal dun sa isang resort. Bawal, bawal kang mag-yosi, bawal kang mag-inom, bawal kang maligo sa dagat. Ah, lipat. Ah, shout out daw. <laughs> Ito sa akin.
Hi vlog, welcome to my guy.
Ah, li-, uh, lipat, lipat tayo, lipat. Ah, lipat. <laughs> Ayun pa mga tropa, oh. Sa uli. Oh, yan yung pinakang pathway niya, oh. Gulong ng mga lu-, pinagpalitang gulong ng motor. Bali ginawa niyang tun-, ano, pathway. Oh. Hindi makakapaligo kami sa dagat. Kasi doon sa kabila, swi, ano, pool. Pool yung paliliguan, tapos maraming bawal. Eh syempre, mga construction, ano tayo, yung mga lalaki, may nagyoyosi, may nagiinom. Kaya lumipat. Hindi makapag-enjoy, bawal din mag-fishing. Ah, kaya din ang pinunta namin dito mag-, para mag-fishing. Pero ayos, ang ganda. Ganda, ganda. Ganda view. Oo, ganda oh. Wow, linaw. Kailangan dito surfboarding. Batuhan niya kuya, bato?
Hmm, bato yun.
May mga octopus diyan kuya.
Hmm, pero ano, ano
Ganda si. <laughs> Ganda yung octopus diyan.
Doon na sabihin mo sir,
Hindi.
Kapit lang.
Magunit na, hindi ang ito. Tulak mo sa ano, eh, santuario dyan. Tulak mo saan? Bawal dyan.
Ah, bawal doon.
Bago, kuweba eh.
Ah, doon lang pwede. Ganda, ang ganda. Sobra. Woo.
Pwede picture doon.
Ganda oh. Ang linaw ng tubig.
Ate, pagbitay ka na. One toy.
Oh, picture, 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 picture.
Hey! Hey!
Four. Mas hindi mo na pala bitayin ito.
Oh, picture. Picture dyan, picture, picture, picture.
Ganda ba?
Oh, picture, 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 picture. Picture, picture. Oh, picture. Oh. Oh, wa. Okay. One, two, three. Two, three. Okay, ang ganda. <laughs> Ang ganda, ang ganda. Ay, grabe, ang ganda, oh. Ganda. Pasukin natin to. Pakita ko sa inyo kung kung gaano kaganda itong nilipatan. Linaw. Babay natin, oh. Ay, grabe, ang ganda, linaw. Oh. Ah, coral. Puro coral siya, oh. May coral. Ay, coral ba yun? Ang ganda, oh. Oh. Tas yung alon ang lalaki, oh. Ganda, ang linaw. <laughs> Oh. So, ang sobrang linaw. Ganda. Ah. Ah, tuwan-tuwa ang tropa. Makapaligo ng dagat. Ay, kuya, anong pong pangalan nyo?
Itong area. Raymond.
Raymond. Bali si Kuya Raymond may papaliwanag dito sa ano to.
Uh,
Every month, nagpapalit po yung buhangin.
yung ano, yung uh, buhangin.
Bali ngayong season na to,
Ah, ano, ang ano, iba yung ano, iba yung yung buhangin ngayon.
iba, pa, black, parang black siya.
Some, something black.
Oh, tapos, yung mga pumapalit, minsan pebbles.
Oo, almost all pebbles. Makikita mo.
Pe, eh, yan po, yung ganyan.
Oo, like that.
Tapos, nagwa-white sand din.
And then minsan, ito rin po, or yung ano.
Oh. Nagwa-white sand din siya.
Oo.
Ganda, no?
So minsan covered yung ano, covered yung mga stones na yan ng mga ano, ng ng sand.
Galing. Ay, mga, mga batong yan.
Oo, so ngayon iba. Kasi po i, i, uh, ano, depende sa season.
Oo, hindi. Oo.
Oo, and depende minsan sa month or sa sa waves yan. Hindi ko hindi namin alam.
Oo.
Basta yun ang ang observation namin that uh, every time na may mga ano, every time na may iba yung ano, yung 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 wave siguro, current, current o kung waves, hindi namin alam.
Dahil sa wave, sa wave ng ano, current.
Basta nag-iiba, nag-iiba ang sand.
Hmm.
May time na white sand, may time na puro pebbles, may black sand.
Oo, oo. Yun.
Ibig sabihin tatlo, tatlong parte siya.
Ah, uh, yeah, sometimes more than that.
Ibig sabihin, ah, sir, ano, ah, every month nagpapalit siya, change.
Minsan two months or three months depende sa ano sa depende sa, ah, sa ano sa ano current, hindi ko hindi ko
Ano pong ano to? Ano pong barangay itong ano?
Pas ah, ano po, part lang po ng Pasensya po.
Pasensya. Oo.
Pasensya, Barangay Pasensya.
Barangay Pasensya. Ano ni eh?
This is oo, hindi, Daop, Tobias Fornier.
Ah, Tobias Fornier.
Oo.
Ang ganda. Grabe, ngayon lang ako nakakita ng ganito, sir. Sa buong buhay ko, ganyan kaganda.
We preserve we preserve this area kasi po, ah, ah, munis oo, kasi municipal, ah, sanctuary area po 'to.
Ah, pinipreserve po.
Hindi po pwede mam mag-fi-fish diyan.
Oo. Ah, hindi pwede mag-fishing.
Oo, so you can have your fishing over there, that area there.
Ah.
So yun lang po ang pwede.
Okay.
Pero dito, ang daming fish talaga, ah, ang daming ano, sanctuary talaga. Ang daming corals.
Okay. Corals. Okay, kita ko parang dahil talaga dito sa baybay pa lang.
Oo.
Makita mo na yung corals eh. Thank you, sir.
Oo, oh, sige. Okey, welcome to our place.
Thank you very much. <laughs> Okay.
This is Vergara's Place.
Vergara's Place. Yan, thank you, thank you.
Vergara's Place.
Thank you, sir.
Sige, okey.
Ganda, grabe. Oh. Linaw. Napakaganda ng place dito sa Vergara's Place. Sobrang ganda. Marerelax ka, yung pag-iisip mo, yung katawan mo, yung mga problema mo, makakalimutan mo. Sure ako pag napuntahan mo to. Ganda oh. Bali yung sand na yan, nagtatatlong parte yan. May season ng itong baybay na to, puro pebbles, pebbles. Tapos every three months, two months, nagiging white sand, black sand. Napakaganda oh. Ganda niya.
Hindi.
Oh, kaya, kaya.
Kadali lapu-lapu ah.
Lapu-lapu is the
<laughs> Ah, uli, lapu-lapu. <laughs> Ayos! Uh, putang ina. <laughs> Ang lakas! Grabe, ang ganda. Sarap maligo. Ah! <laughs> Ang sakit na. Ayan na, Kuya Ega! Ayan na! <laughs> Ayan, takbo! <laughs> Ayan, doon sa laki, oh! Ayan! Oh! Woo! Thank you, ma, sir. Uwi na, uwi. Grabe, ang ganda.